Magandang hapon po sa inyong lahat. SilverVoice TV nga na naman po pala ito. And welcome po sa isa na namang edisyon ng SilverVoice TV's Real Talk Afternoon, mga kaibigan. So, ang dami kong nakukuhang mga katanungan magmula po sa aking Facebook account hanggang po sa aking YouTube account. SB, sino ba yung maituturing mong maswerte at malas sa Philippine boxing, mga kaibigan? Sasagutin po natin yan, mga idol, at gamitin na po natin yung lagi nilang ginagamit na mga halimbawa. Ito pong si Champ Jonas Sultan. Yes, nung nakaraan hindi po siya nagtagumpay kay Paul Butler, but he will be having an upcoming fight this coming December. Champ Jerwin Ancajas, hindi siya nanalo nung kanyang nakaraang laban, but he has a book fight. They are working for him to fight again this coming February. Baka po dito pa yan sa Manila, mga kaibigan. So ano pong ibig kong ipunto dito? If you are handled by the right people, you can be sure that opportunities will be always ahead of you, mga kaibigan. Meron ka po laging oportunidad na nakalaan para sa'yo in the future. Because in boxing, you win some, you lose some. Hindi naman po yan na maiiwasan eh. Unless you are Floyd Money Mayweather, mga kaibigan, di ba? Sa boxing, it is inevitable for you to lose. The most important thing is, if you have something, di ba, in your future after a defeat or after every fight, whether you will win or not, di ba, mga kaibigan? If you are handled by the right people, you can be sure that your career is on the right track. Yan po ang aking maituturing na maswerte base po sa aking karanasan. Ngayon naman po, ating talakayin, paano masasabing nagkanda malas-malas o yung tinatawag na nasa kangkungan? Di ba po? Eh, ganito po yan. Di ba, mga kaibigan? Ito siguro in general. Masasabi natin na ang isang atleta, isang boksingero ay nasa kangkungan kapag dapat meron ka, you have this opportunity to be the undisputed world champion. Halimbawa, you will be making history and then you decided to go on your own. Tinabla mo ang lahat ng mga kasama mo, inaway mo ang promoter mo, you decided to go on your own, nag-AWOL ka. Kahit meron ka pang mga pending responsibilities, bigla kang nawala. 'Di ba? And then, after that, you have a two consecutive canceled fights. You lost your belt, you got stripped, and then, 'di ba, wala kang yung sa iyong accommodation, wala. Kinukupkop ka ng mga OFW, ng mga fan. 'Di ba? Yung financial na panggastos, gumagamit ka <laughs> ng card ng iba. 'Di ba? Tapos dati-dati kapag ikaw ay lilipad, lagi kang naka first class. Ngayon, economy na lang.
'Di ba? Naka-coach na lang. So, kayo na po ang maghusga. Sino ba ang mapalad? Sino ba ang minalas? O yung matatawag nating nasa kangkungan. Isa pa pong punto, mga kaibigan. If you have your US visa revoked, mga idol, hindi ka na po makakabalik ng US. You can try again after 10 or 11 years, mga idol. Diba? Ano po ang resulta niyan? Lahat po ng mga elite sa boxing industry, saan po nagkikita-kita? Sa US po yan lahat nagkikita-kita. Huwag po tayo magpaka-ipokrito. Ha, kahit ang pinakamagagaling sa UK o saan mga malalakas na bansa, kahit pa yan Russia, ang target po nila, kung ikaw ay isang boksingero, ang target nila, makalaban ka sa US dahil nandiyan po ang mecca ng boxing. Specifically sa Las Vegas, mga idol. Diyan po, nagkikita-kita lahat ng boxing elite. At nandiyan po yung pinakamataas na level ng boxing competition sa buong mundo. At hindi lang po yun, hindi lang yung pedestal ng boxing nasa Amerika, hindi lang po yun. The purse. You can have the highest purse that you can ever imagine in the US. Kapag po ikaw ay lalabas ka or lalaban ka, I'm sorry, kapag ikaw ay lalaban ka sa labas ng US, kahit po kanino ninyo tanungin ng mga nasa professional boxing industry, maliit po ang purse, specifically dito sa Asia. Isa lang po ang malaki-laki dito, Japan. Pero kapag po ikaw ay lumaban dito, mga idol, ito nga, I will quote Sir Sean. Diba? Sabi nga ni Sir Sean, eh, kapag dito ka lalaban, maswerte ka na. Non-title bout, pagkatapos coming from inactivity, tapos eh, diba, parang tune-up fight lamang, maswerte ka na kung makakuha ka ng purse na 3,000 to 5,000 US dollars. Maswerte ka na kung malakas-lakas promoter mo, 10,000 US dollars. Magkano lang 10,000 US dollars? 500K lang yan. Magkano yung 5,000? 250K lang yan. Gross na yun ha. May babawasan pa dyan. Yung neto niyan, magkano na lang? Just imagine. Compared sa laban sa US, mga kaibigan, yung average na 6 digits dyan, eh kung bago-bago kang kampiyon, mga 100,000 dolyar. Kung medyo nakagawa ka na ng konting pangalan, nakailang depensa ka na, mga aabot ka na ng 200 plus. Di ba? Imaginein mo, kung ikumpara mo yung 200,000 versus 5,000. Kahit maka-50 laban ka, <laughs> hindi mo na mapapantayan yung mga purse na dapat makukuha mo kung sa US ka lalaban. Okay? So ang moral lesson dito, mga kaibigan, <laughs> di ba? Maging lesson na lamang po ito yung nangyari sa, alam niyo na kung kanino nangyari. Maging moral lesson po ito sa mga up-and-coming fighters to be good, mga idol. Huwag niyong babanggain ng inyong mga promoter.
Maging matuto kayong makisama. Matuto kayong pangalagaan ang mga taong naging bahagi ng inyong tagumpay. Kasi kung medyo nakaranas lamang tayo ng konting tagumpay at hindi na natin na-handle yung fame, hindi na natin na-handle yung rockstar image agad at lumaki agad ang ating ulo, kung gaano tayo daling umakyat, ganon din po tayo padausdos kadaling babagsak pa ibaba, plakda una muka, mga kaibigan. Kaya po ngayon, yes, you can set up a fight, tune up fight here in Asia, but main thing is, you have a revoked US visa, you cannot come back to the US. Mag-aantay ka muna ng matagal na panahon. You can fight here, kahit 10 beses sa isang taon ka pa lumaban, but what's the sense of fighting here if you cannot fight in the US? Di ba mga kaibigan? O plus, ito pa, na yung mga nag-aasikaso po pala, no? Just to update you guys sa kaso na naisampa po dito sa Taguig RTC, yung mga nag-aasikaso po pala sa kanyang kaso, shoutout sa kanila, no? Sila Boss Baby Boy, Ma'am Ina, at yung naglalakad talaga na si Jacqueline, Miss Jacqueline, ay inaway din po nila. In short, yung mga mismong tumutulong sa kanila sa kaso, inaway po nila, wala pong tumutulong ngayon or naglalakad upang maiproseso ng formal ang kanila pong kaso. Sa huli pong napakinggan po namin, meron na pong outstanding warrant of arrest. And that is the reason why they are too afraid to be here in Manila. 'Di ba? Eh kung kayo po ay talagang walang kasalanan, dapat you are that confident to show up here, 'di ba? Post bail, that's how you do it. Face your charges. Hindi po ba? Hindi naman po yan kahit sa pulis, hindi naman yan maisasampa ng pulis kung wala pong probable cause yan. Nakaakyat po ng piskalya yan at naiakyat sa korte dahil po may probable cause. So, di ba? Kayo po ay dapat magpakita kayo ng example. Di ba? You need to face your charges here at di ba? Hindi yung nag-go all around the world kayo. Ngayon, sa Thailand kayo pupunta. Bakit hindi kayo dumiretso dito? Di ba? So, it is very obvious that you are trying to avoid your legal responsibilities here. And that is a very fugitive way of handling your legal <laughs> responsibilities, yung talagang halatang-halatang iniiwasan mo. 'Di ba? So, again, mga kaibigan, sa mga ilang beses na pong nasaktan at na-disappoint sa mga kung ano-ano mang hype na pinagagawa nila, that is the incorrect way of dealing things, especially in boxing. Okay, mga kaibigan. So kami po dito, a real talk lamang. Kung kayo sa Kangkong Nation umiyak po kayo, wala po kaming pakialam, mga kaibigan. Sila po ang gumawa ng mga kalaban nila sa industriya na may mga capabilities for them to be, Prevented to do such things, mga idol. So, kami po dito, mga kaibigan, ay nakikipaglaban lamang po kami sa katotohanan. So, yun lamang po, mga kaibigan. Yan po ang ating SilverVoice TV Real Talk Afternoon, mga kaibigan. Take it or leave it. That's the real talk. That's the real mother effing talk. Peace.